Tahimik ang gabi, walang ingay kundi ang marahang paghinga ng mundo. Sa ganitong katahimikan, doon dumadalaw ang mga tanong na matagal na nating iniiwasan. Sa dami ng mga bagay na pinanghahawakan natin, mga alaala, mga pangako, mga taong minahal natin, minsan, hindi na natin napapansin, unti-unti na pala tayong kinakalawang sa loob. May mga tao sa ating buhay na parang dumaan lang para turuan tayo, hindi upang manatili, kundi upang gisingin tayo. May mga pangyayari na dumurog sa atin, hindi upang sirain, kundi upang hubugin ang mas malalim nating pagkaunawa sa sarili. Ngunit kahit alam nating pansamantala lamang ang lahat, bakit napakahirap pa ring bumitaw? Marahil dahil sa likod ng bawat kapit ay may takot. Takot na mawala ang parte ng ating sarili na inialay natin sa isang relasyon. Takot na mawala ang katahimikan na minsan ay nahanap natin sa piling ng ibang tao. Takot na wala nang babalikan, na ang mga dati ay hindi na muling magiging ngayon. At oo, totoo, masakit ang mawalan. Lalo na kung pinili mong maniwala, umasa at magmahal ng buo. Lalo na kung ang mga pangarap ay hindi lang basta pinangarap, kundi binuo, pinlano at inukit sa araw-araw. Pero sa Stoicism, tinuturo sa atin ang isang simpleng katotohanan. Ang lahat ng bagay ay may hangganan at ang karunungan ay hindi lang nasusukat sa dami ng ating pinanghawakan, kundi sa tapang na meron tayo sa mga bagay na ating binitawan. Sa tuwing pipiliin nating pakawalan ng hindi na makabubuti sa atin, pinapalaya rin natin ang sarili natin sa bigat ng hindi na natin kayang baguhin. Kaya ngayon, sa gitna ng katahimikan ng iyong isipan, itanong mo ito sa iyong sarili, ano ang pinipilit mong panghawakan na matagal nang gustong lumaya? At kailan mo pa balak pahintulutan ang sarili mong mamahinga at yakapin ang kapayapaang matagal mo nang hinihintay? Ang pagpapakawala ay hindi kahinaan. Hindi ito tanda ng pagsuko o ng pag-iwas. Ito ay isang anyo ng mas malalim na lakas, ang lakas na tanggapin na hindi lahat ng bagay ay kaya nating kontrolin. Sa Stoicism, paulit-ulit na pinaalala sa atin ang prinsipyong ito. Hindi mo kontrolado ang ibang tao. Hindi mo kontrolado ang kanilang desisyon, ang kanilang damdamin, ni ang direksyong pinili nilang tahakin. Ngunit kontrolado mo ang sarili mong tugon. Iyan ang tanging sayo. Iyan ang pinagmumulan ng tunay na kapayapaan. Ngunit bakit nga ba mahirap bumitaw?
Ayon sa sikolohiya, maraming ugat ang ating pagkakapit. Una, attachment. Isang likas na pagnanais na kumapit sa mga bagay na nagbibigay ng ligaya, seguridad at kahulugan. Kapag ang isang tao o sitwasyon ay naging bahagi ng ating pagkatao, para bang hindi na natin maipinta ang ating sarili nang wala sila. Ikalawa, ego. Ang tinig sa loob natin na nagsasabing, hindi dapat nangyari ito, kailangan kong ayusin, kailangan kong ibalik ang dati. Ang ego ay ayaw matalo, ayaw magmukhang nagkulang, ayaw magpalaya. Pero sa totoo lang, madalas ang pagpipilit ay mas masakit kaysa sa mismong pagkawala. At ikatlo, takot sa pag-iisa, isang tahimik ngunit malalim na pangamba na baka kapag binitawan natin sila, wala nang matira sa atin. Ngunit ang hindi natin namamalayan sa kakapigil sa pag-alis ng iba, tayo rin ang naiipit. Isang matandang karunungan mula kay Seneca ang nagsabi, "We suffer more in imagination than in reality." Tayo ay naghihirap hindi dahil sa kung ano ang tunay na nangyari, kundi dahil sa paulit-ulit nating iniisip kung ano sana ang pwede, kung ano ang nawala, kung ano ang hindi natin nabago. Ang isip ay parang ilog. Kapag hindi natin pinakawalan ang mga lumulutang na dahon, tayo mismo ang malulunod. Sa pagpapakawala, tinatanggap natin ang katotohanang sapat na ang ginawa natin, na may hangganan ang ating kakayahan. At sa likod ng lahat ng ito, nariyan ang kalayaang hindi kayang ibigay ng kahit sinong tao, ang kapayapaang nagmumula sa pagtanggap. Sa bawat pagbitaw, hindi ka nauubos. Sa bawat pagbitaw, unti-unti mong nare-reclaim ang sarili mong espasyo at ang sarili mong katahimikan. May mga pagkakataon sa buhay na kahit anong pilit natin, hindi na talaga maibabalik ang dati. Kahit ilang mensahe, kahit ilang dasal, kahit ilang pagkakataong ibinibigay mo sa kanila, may mga bagay na sadyang tapos na, pero hindi agad natin ito nakikita dahil tayo'y umaasa. Umaasa na baka bukas magbago pa, umaasa na baka may natitira pa. Ngunit darating ang araw kung kailan ang pagkapit ay mas masakit na kaysa sa pagbitaw. Kapag ang presensya nila ay hindi na nagbibigay ng kapanatagan, kundi ng pagdududa. Kapag ang tuwing magkikita kayo ay laging may bangayan, laging may pagod, laging may luha. Ito ang unang palatandaan, hindi na ito nakabubuti sa'yo. Ang pagmamahal, tunay man, ay hindi rason para tiisin ang paulit-ulit na sakit. Kung ang ugnayan ay unti-unting sinisira ang iyong tiwala sa sarili, sa iba, at sa kinabukasan, baka panahon na para ipaglaban hindi ang relasyon, kundi ang iyong kapayapaan. Pangalawang palatandaan, inuulit lang ang parehong sugat sa iba't ibang anyo.
Napatawad mo na sila, ngunit bakit paulit-ulit ang dahilan ng iyong pagluha? Nakalimot ka na raw, pero bakit sa tuwing magkausap kayo, parang binubuksan na naman ang dati mong sugat? Sa Stoic na pananaw, ang karunungan ay nasa pagkilala sa mga bagay na hindi na dapat ulitin. Hindi ka tinuturuan ng buhay para manatiling sugatan, kundi para matutong umiwas sa apoy pagkatapos mong masunog. At ang ikatlong palatandaan, hindi mo na kayang ibalik ang dati kahit anong gawin mo. Totoo ito, may mga bagay na pwedeng ayusin, pero may mga bagay rin na kahit anong pilit, hindi na babalik sa dating anyo, tulad ng salamin na nabasag, maaari mong idikit muli ngunit mananatili ang lamat. At minsan, ang pagtanggap na tapos na ay mas mapagpalaya kaysa sa pag-asang maibabalik pa, sapagkat ang totoong kapayapaan ay hindi laging galing sa pagkamit. Minsan, ito ay galing sa pagbitaw. Kapag pinakawalan mo ang hindi na sayo, doon mo mararamdaman ang isang uri ng katahimikang hindi mo pa kailanman natagpuan dahil ito ay hindi galing sa kanila, kundi sayo. Sa bawat sulok ng ating isipan, may isang tanong na paulit-ulit nating ibinubulong. Bakit ganito ang nangyari? Bakit siya umalis? Bakit ako iniwan kahit ibinigay ko na ang lahat? Sa mga sagot na hinahanap natin, bihira nating itanong ang pinakamahalagang bagay. Ito ba ay nasa ilalim ng aking kontrol? Isa ito sa pinakapayak, ngunit pinakamatibay na aral ng Stoic philosophy. Some things are up to us and some things are not. Epictetus. Sa mundong ito, napakaraming bagay ang hindi natin kayang hawakan. Hindi natin kontrolado kung mananatili ang isang tao. Hindi natin kontrolado ang magiging tugon nila sa kabutihan natin. Hindi natin hawak kung kailan sila lilisan o kung paano nila pipiliing lumayo. Sa bawat sulok ng ating isipan, may isang tanong na paulit-ulit nating ibinubulong. Bakit ganito ang nangyari? Bakit siya umalis? Bakit ako iniwan kahit ibinigay ko na ang lahat? Sa mga sagot na hinahanap natin, bihira nating itanong ang pinakamahalagang bagay. Ito ba ay nasa ilalim ng aking kontrol? Isa ito sa pinakapayak, ngunit pinakamatibay na aral ng Stoic philosophy. Some things are up to us and some things are not. Epictetus. Sa mundong ito, napakaraming bagay ang hindi natin kayang hawakan. Hindi natin kontrolado kung mananatili ang isang tao. Hindi natin kontrolado ang magiging tugon nila sa kabutihan natin. Hindi natin hawak kung kailan sila lilisan o kung paano nila pipiliing lumayo. Ngunit, kontrolado natin ang sarili nating isip. Kontrolado natin kung paano tayo tutugon sa sakit, kung paano natin pipiliing maghilom kahit wasak, Kung paano tayo babangon kahit iniwang nakaluhod. Hindi mo hawak ang pag-alis nila, pero hawak mo kung paano mo pipiliing lumaya. Sa Stoicism, may isang malalim na prinsipyo, amor fati, ang pagmamahal sa kapalaran. Hindi ito pasibong pagtanggap. Ito ay aktibong pagyakap sa lahat ng dumarating, mabuti man o masakit. Kapag natutunan mong mahalin hindi lamang ang magaganda, kundi pati ang masakit na bahagi ng buhay, mas lalalim ang iyong kapayapaan. Acceptance over resistance, sapagkat sa pagtutol, may pighati, ngunit sa pagtanggap, may kalayaan. Marahil hindi ito ang kinalabasan na gusto mo, marahil hindi sila ang inaasahan mong makasama sa dulo, ngunit baka sila ang nagturo sa iyo kung paanong mas mahalin ang sarili. Baka ang sakit na iniwan nila ay siya ring nagbukas ng daan tungo sa mas malalim mong pagkaunawa, hindi sa kanila, kundi sa iyo. At sa huli, gaya ng itinuro ng mga Stoic, ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa labas, kundi nasa loob, sa iyong pagtanaw, sa iyong pagpili, sa iyong kakayahang tanggapin ang hindi na kayang baguhin at yakapin ang sarili mong kapalaran ng may buong puso. Tahimik ka muna, huminto sa paghabol sa sagot, sa pagbalik sa nakaraan, sa pagtakbo sa hinaharap. Subukan mong huminga dahan-dahan at habang nilalasap mo ang bawat paghinga, pakinggan mo ang tibok ng iyong puso. Tanungin mo ito hindi bilang paghuhusga, kundi bilang pag-unawa. Ano ang pinipilit kong panghawakan na baka matagal ko nang kailangang pakawalan? Sa larangan ng sikolohiya, may mga kasangkapan na makatutulong sa paghilom. Isa rito ay ang mindfulness, ang kakayahang maging ganap na naroroon sa kasalukuyan. Kapag natutunan mong obserbahan ang iyong iniisip at nararamdaman nang hindi agad hinuhusgahan o tinatakasan, mas lumilinaw ang totoo. Hindi mo na kinakalaban ang damdamin. Hindi mo rin ito tinatakpan ng pag-aabala o pagpapanggap. Inaanyayahan mo ang sarili mong umupo sa harap ng katotohanan at sabihin, "Nararamdaman ko ito at ayos lang." Self-awareness ang pundasyon ng bawat pagbabago, sapagkat hindi mo kayang pakawalan ang isang bagay na hindi mo pa lubos na kinikilala. Kung minsan, akala natin galit tayo, pero sa ilalim pala nito, lungkot. Minsan akala natin ay takot, pero ang totoo, pagkasabik na maramdamang mahalaga ulit. Kaya't paunti-unti, imbitahan mong pakinggan ang sarili. Hindi para lutasin agad ang lahat, kundi upang magsimulang umunawa. Isa pang kasangkapan ay ang reframing, ang muling pagtingin sa mga pangyayari sa ibang lente. Minsan, iniisip natin, iniwan niya ako kaya wala akong halaga. Pero pwede ring ito ang totoo. Umalis siya at ngayon ay may puwang ako upang mas makilala ang sarili ko at itanim ang kapayapaang hindi niya naibigay. Ang mga pangyayari ay hindi laging makatarungan, pero laging may kapangyarihan sa paraan ng ating pagtanaw. At doon muli nating nababawi ang kontrol, hindi sa mundo, kundi sa sarili nating isipan. Higit sa lahat, kilalanin ang iyong damdamin, sapagkat ang isang damdaming hindi mo pinroseso ay magiging tinig sa iyong isipan na paulit-ulit na sisigaw. Ngunit kapag binigyan mo ito ng puwang, ng pansin, ng pag-unawa, ng katahimikan, unti-unti rin itong humuhupa. Kaya't kung pakiramdam mo ay pagod ka na, hindi mo kailangang magmadali, hindi mo kailangang magpanggap na ayos ka na. Subukan mong huminga muli at sa bawat paghinga, tanungin mo ang sarili, sa pagbitaw ko, ano ang binibigyang puwang na sumibol sa aking loob? Hindi madaling hanapin ang kapayapaan, lalo na kung ang puso ay pagod, ang isipan ay magulo at ang alaala ay mabigat. Pero marahil, kapayapaan ay hindi hinahanap sa labas. Ito ay pinipili, pinapanday at pinapalalim mula sa loob. Ang unang hakbang, tanggapin ang hindi na mababago, hindi bilang pagsuko, kundi bilang karunungan. May mga taong hindi na babalik, may mga salitang hindi na mababawi, may mga pangyayaring bahagi na ng kahapon, at ang tanging tanong na lang ay, pipiliin mo bang manatili roon o bibigyan mo ang sarili mo ng panibagong bukas? Sa pagtanggap, may paglaya. Ikalawang hakbang, magpasalamat kahit sa sakit. Oo, kahit sa sakit. Dahil ang sakit ay hindi laging kaaway. Minsan, ito ang naging daan upang mabuksan ang ating mata sa mga bagay na matagal nating hindi pinapansin. Ang sakit ang nagtuturo sa atin kung saan tayo marupok at kung paano tayo pwedeng maging buo. Pasalamatan mo ang mga aral kahit hindi mo gusto ang naging paraan. Dahil sa bawat sugat may talim ng karunungan. Ikatlong hakbang, ibalik ang atensyon sa kasalukuyan. Ang isip ay mahilig lumipad, balik sa nakaraan o abala sa mga paano kung nang hinaharap. Pero ang buhay ay nangyayari ngayon. Dito sa sandaling ito, sa paghinga mo, sa tibok ng puso mo, sa bawat pagkakataong iniisip mo ang ngayon, pinipili mong mabuhay. At doon, unti-unti kang gumagaling. Panghuli, ngunit pinakamahalaga, bumuo ng bagong kahulugan. Hindi ka nabigo, hindi ka naiwan para magdusa. Baka ang nangyari ay paanyaya para matutunan mong mahalin ang sarili mo sa paraang hindi mo pa nagagawa noon.
Baka ito'y simula, hindi wakas. Ikaw ang may hawak ng kwento. At sa bawat pahinang iyong isinusulat, may kapangyarihan kang pumili ng bagong kahulugan, hindi bilang biktima ng nakaraan, kundi bilang tagalikha ng isang panibagong katahimikan. Sapagkat ang kapayapaan ay hindi basta-basta dumarating, ito ay pinipiling itanim araw-araw sa mga desisyong tahimik ngunit totoo. Kung narito ka pa rin, salamat, salamat sa katapangang harapin ang sarili mong sugat. Salamat sa katahimikang pinili mong damhin sa halip na takasan. Napag-usapan natin ang karunungan ng pagbitaw na may mga bagay sa buhay, mga tao, mga alaala, mga pangyayari na hindi natin hawak at kailanman ay hindi natin makokontrol. Ngunit sa bawat pagkawala may natitira, at ang natitirang iyon ay ikaw. Ikaw na patuloy na humihinga, ikaw na patuloy na nagmumulat ng mata tuwing umaga, ikaw na unti-unting natututo kung paanong mahalin ang sarili sa gitna ng kawalan. Hindi madali ang bitawan ng mga bagay na minsang naging sentro ng iyong mundo. Hindi madaling palayain ang taong akala mo'y mananatili. Pero madali man o hindi, posible. Posibleng maghilom, posibleng matahimik, posibleng mabuhay ng buo kahit hindi na muling nabuo ang dati. Sapagkat ang pagbitaw ay hindi katapusan, isa itong panibagong simula para sa iyo, para sa katahimikan ng iyong isip, para sa kapayapaang matagal mo nang inaasam. At kung sakaling muling dumating ang alaala, ang lungkot o ang pangungulila, balikan mo ang sarili mo, balikan mo ang katahimikan, sapagkat nariyan ang tunay na tahanan. At sa huling paanyaya, huwag mong kalimutang hindi ka nag-iisa sa bawat katahimikan na pinili mong pakinggan, sa bawat luhang hindi mo ipinaalam, sa bawat gabing iniyakan mo ang isang paalam, naroon ang paghilom, naroon ang muling pagbangon, naroon ang ikaw, at iyon ay sapat na.